Kung piliin ng Diyos ang bansang Israel, sila ang pinakamaliit na bansa. Hindi naman kung mamili ang Diyos yung pinakamaganda, pinakamalaki, hindi ganon. Ang sabi po dun sa Deuteronomio siyete sais, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari ng higit na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Hindi ka, hindi kayo inibig ng Panginoon, ni pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng mga bayan. O, nung piliin pala ng Diyos sa Israel, pinakamaliit pa siya sa lahat ng bayan eh. Yan po. Kaya hindi ang batayan ng pamimili ng Diyos yung malaki. Halimbawa, Amerika o Inglaterra o kaya eh, ang Russia, yung mayayaman di yun. May may hula po dito sa ating bansa na dito magkakaroon ng bayan ng Diyos. May hula po. Basahin muna natin ang Mateo twenty-one forty-three, kapatid. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansa na, na nagkaabunga. Sabi po ni Kristo sa mga Kristiyano dun sa Israel nung una sa mga Hudyo. Alam niyo kasi, yung Hudyo po ang pinili ng Diyos sa mga Israelita. Pero nung bago siya bumalik sa langit, sinabi ni Kristo sa mga Hudyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos. Mawawala pala sa Israel eh. Ibibigay sa isang bansa na nagkaabunga.